Oh, mabebentahan mo na ako, ay. Ay! Ang inang binigay mo lang yung libre, oh, times 18 ka. Di ka... Lipat, lipat, lipat. Yo muna sa'yo, Athena. Ang tumal mo.
Olympus.
Muna tayo sa Olympus. Ay,
Ah, 20 dun ah.
bentihan mo ako dyan, ha. Babawiin ko naman kay Olympus yan. Olympus, pagbigay ka. Kung hindi. Pop, 10K lang. 10K lang. Ayusin mo, Olympus, ha. Napalunok ako eh. Kidlatan mo. Ina mo, ano, isa ka pa? Kidlat.
Blue.
Kidlat.
Violet.
Yan. Kidlatan mo pa.
Pa.
Times 5. Na 900. 1 to na. Pa. Yan. Kidlat. Kidlat.
Violet.
Kidlat. 7. Kulang pa yan, boy. Naka. Yan! Kidlatan mo! Kidlatan mo! Putang ina mo!
Tsaka kumidlat oh.
Aruray!
Kidlat.
Kidlatan mo!
Blue.
Kidlatan mo, hoy!
Violet. Violet.
Okay lang. Aray!
Eh, saka walang binibigay sa kidlat ah.
Alala! Alala! Okay lang ina mo. Kidlat. Okay lang ina mo na naman. Isa pa. Ang ina. Yeah! Ang ginawers! Ang ginimis! Uy! Kidlat! Yan! 400. Ayaw. Yan! Sige pa, kidlatan mo pa. Tumal mo naman, boy! Kidlat.
Corona. Oh.
Yan. Kidlatan mo pa.
Green.
Ang ina pa, unti-unti ayaw pumutok ah.
Green, green.
Ayaw pumutok. Putokin ko yung mukha mo.
Yan.
Yan, green. Green.
Blue.
Violet, blue.
Kidlat!
Kidlat mo pa, kidlat mo pa.
Kidlat mo! Kidlat mo. Tangina mo, magkano yan, boy? Boy, 6-7!
16.
Okay lang ina, meron pa pagpito, boy! Ay, nawala yung ano ko. Hindi ko makita. Ay, saan?
Yan, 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 yan.
Wala.
Yan.
6-7, 6-7. 9-2 na, 9-2 na. Meron pa tayong pito. Kidlat.
Yan, kidlat, baso.
Kidlat! Boy, kidlatan mo, boy! Kidlatan mo, boy!
Green.
Sabi mo kung di mo kikidlatan yan, kikidlatan ko yung bahay mo. Uy!
Times 20 na yan.
620 yan! Ah! Putok mo, isa pa. Blue, kidlat mo.
6, 7, 25 lang ako.
Yan. Ina mo. Pag di mo 10,000, talo.
Talo pa 5 piso.
Talo pa ng 5 piso, boy! Talo pa ng 5 piso. Talo pa ng 5 piso, boy. Ba naman yan? Ba naman yan? Pak!
Ah.
Yan. Sige. Gandahan mo, bigay.
Wala.
Bag. Times 8 agad. Dilaw.
Green, violet times.
Ang ina, pag nagbagsak lang ng mga 500 times yan eh.
<laughs> Kagabi, violet.
Kagabi talaga, ilang times yung binigay sa amin yan? 500 times, gago.
No, no, no. Violet.
Bagsakan mo, oy.
Times.
Time, anak na.
Diba? Ang baba.
Ano, oy. Hey.
Opo.
Anak ka nang. Ayan, timesan mo.
Times.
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 Sige na. Bigay mo ng times, boy. Times, boy.
Times na na.
Okay ng ina mo. Eto ah, sacrifice. <clears throat> First time ko lang tong tataya ng ganito, boy. First time ko lang tataya ng ganito, boy. First time ko lang tataya ng ganito. Okay nang inang yan.
50K?
Are you ready?
Ito na. First time ko lang tataya ng ganyang kalaki, boy.
Eh, nag-max win.
Ito tayo dyan, boy. Ah!
<clears throat>
Yan! Times mo!
Times. Naku po.
Naka nang! Uy! Times!
Times mo na.
Times! Tangina mo! Uy! Times mo, boy!
Violet, blue, times.
Times! Multiply mo, boy!
Times mo na!
Multiply mo! Multiply mo! Tangina mo! Multiply, oh. Tsaka nag-multiply. Multiply mo pa.
Blue.
Multiply pa.
Green, violet.
Oh. Sige pa. Multiply pa.
Green.
Oh,
5K lang.
uy. Patay. Patay tayo.
Multiply, green.
Hala ko, putang ina tayo.
Talo na 39.
Ayoko na dyan. Ang ina. Sayang. Ha! Binabawi mo lang, boy. To. Yan. Ito mukhang maganda raw to eh.
Yan nanalo si ano, si B-Boy Cheng. Talong.
Diyan,
Ayun, meron dapat pumutok sa times 16.
Nakatayo ka lang pala. Naligo ka na.
Siyempre.
Si Mario Gagi, nakakaiyak yung mga bata.
10 times 16.
Ano ka naman? Buntis ka ba? Buntis ba yan?
Kano yun? Kano yun?
Di ba pangalan, Mario?
Okay na, ilan yan. Akala ko ba malaki panalo dito.
Yung kay Bigoy J kasi tuloy-tuloy.
Na. Time out na tayo, time out na tayo, time out na tayo mga par. Time out na tayo. So yon, ulitin ko lang. Guys, sa lahat ng mga lucky sharer natin, namimigay tayo ng iPhone XR at syempre sa lahat ng mga magka-cash in, nandyan yung link sa comment section. Pwede pwede kayo mag-register. Syempre sa mga ayaw, walang sapilitan dito. 21 years old pataas sa mga pwede maglaro ng mga game na to. Okay, kung may extra money kayo at wala kayong magawa, pwede kayo maglibang sa mga ganitong laro. Pero kapag ka wala, huwag kayo maglaro. So yun lang, mga par, maraming maraming salamat. Mamimili kami. Screenshot nyo lang yung mga nag-share, screenshot nyo lang. Tapos yung mga nag-cash in, screenshot nyo lang din, then send nyo dito sa Facebook page natin na to para makapili na tayo. So yun lang, maraming salamat. Peace out, guys.